Val Matubang galit na galit sa mga vlogger nag-aaway-away sa loob ng techram community, punto por punto. Dahil una, wala daw sila respeto kay Tatay techram. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya SMV Vlog, and watch this.
Alam natin lahat po ang kaganapan. Ang mga nangyayari po inside techram community. Eh? Yung mga defenders, reactor po ng techram ay nag-aaway-away na po. Nagsisiraan na po sila, mga kaibigan. Ano nangyari sa inyo at kayo ay nagkakagatan na ngayon, ha? Matapos nating malupig at masugpo ang Batang Gador, o nagtagumpay na, ha? Nagtagumpay sa pagsugpo ng mga paninira kay techram. Pati si Brother Jose, ha? Sumuko na rin po sa inyo. Pero bakit po dumating sa ganon, na kayo po ay nagkakagat-kagatan na, mga kaibigan?
Ang mga kamay ay ikaway-kaway. Ang iyong katawan ay igalaw-galaw.
Abay, magsilayas na kayo. Kung gayon. Huwag kayong ano ha, huwag kayo diyang magwala, magkalat sa loob ng techram community. Ay, umalis kayo pagkagayaan po. Magpaalam muna kayo na para hindi madamay ang ating pong napakabait na Tatay techram, si Ramil Manalastas. Paalam muna kayo. Bilang ano, respeto lang. Bilang respeto. Oh, paalam muna ako. Sila Ma'am Shi Marie. Paalam muna kayo. Yung mga nag-aaway-away sa loob ng techram community, oh, pati si MG, paalam muna kayo. Para hindi po madamay, mga kaibigan, itong napakabait na si Tatay techram, na si Ramil. Si Tikpo rin, isinama niyo na. Abay, paano yan kung lalo pag lumaki ang away nindo? Ang pinakadabis niyong gawin ay umalis. Umalis kayo. Para hindi madamay yung techram community sa inyong walang silbing awayan.
Ang mga problema Naginda.
Serious lang ata yan eh.
Oy, good morning muna.
At tunghayan natin, napakinggan natin ang reaksyon ni Tatay Techram sa nangyayaring gulo dito sa loob ng Techram Community punto por punto. Na-mention niya doon ang pangalang Mamshi. Kung ganun man lang daw na wala kayong respeto sa Techram community, even kay Tatay Techram, mas better daw, umalis na lang daw. Kasi that malaki naman ang point doon ni Val Matubang dahil po masisira ang community. May stress yung mga supporters, followers sa sariling interest lang. Dahil sabi pa nga ni Val Matubang, umiiral ang selosan. Punto per segundo. Why na umiiral ang issue sa loob ng Techram community? So naunawaan ko naman si Tatay Techram sa kanyang siguro na mention na nasabi niyo na umalis na lang kayo dahil siguro sa inis at galit. Ha? Kasi actually mga katekram, hindi talaga makakatulong kay Techram sa ginagawa po ni Mamshi. Ha? Kasi sa lahat na nangyaring issue na to, siya po ang naging dahilan. Dahil sa kanyang pride na hindi niya makontrol. Punto por punto. Why, wala ako ditong kinakampihan mga katekram dahil mga aking lang naman may ayos ang gulo na ito, punto por punto. Hinahanap kung saan talaga yung main na reason kung bakit nagkakaganito ang Techram community, nag-aaway-away ang bawat vlogger. So may point din naman si Val Matubang na bigyan nyo naman daw ng respeto ang founder ng community na ito. Okay? Yun lang din, yun lang ang gusto niyang ibig sabihin sa mga supporters, sa mga vloggers na nag-aaway-away, na kung hindi kayo tumigil, kung ipagpatuloy niya na makasira kayo the community of Techram, mas better umalis na kayo. Di ba? Ang tanong, may karapatan ba si Val Matubang na magpaalis ng mga vlogger under kang Tatay Techram? Naunawaan ko mga katekram ang kwento ni Val Matubang. So, madepende na lang po yun sa pag-unawa at pag-iintindi po ninyo. Nasa inyo po yun. Kasi ang purpose lang naman doon ni Val Matubang, manatili malinis, sagrado, pulido, na walang no one can destroy this community na masira ito through sa isang issue lang dahil sa pride ang umiiral.
Kasi kung ating bigyan ng pansin ang mga sinasabi ni Ma'am Shi regarding sa first episode niya sa kanyang parinig ng mga words laban sa kanyang mga pinaparinig ng mga tao is hindi kakaaya-aya actually. It's kung sa rules, isa itong labag na batas. Isa itong pinakamalaking grounded sa batas, kung may batas man ang community ng Tatay Techram, na ito'y way na makakasira ito ng dignidad, reputasyon ng bawat membro, ng bawat vlogger. Kasi akala expected ng karamihan, eh, akala ko ako lang din nakapansin, pati pa rin pala si Val Matubang na nakapansin din na may ganun palang mga vlogger. Kasi ang gusto lang naman ni Val Matubang na kung gaano kabait si Tatay Techram, kung paano si Tatay mag-approach sa kanyang followers, supporters, ganun din yung mga vloggers. Ba't nagkaiba daw? Narinig nyo naman ang mensahe ni Val Matubang. Naintindihan ko ang point niya. Naintindihan ko ang point niya. So, nadepende na lang po yun sa inyong mga followers, supporters ni Tatay Techram. Kung ipagpapatuloy nyo, ipagsusuporta kay Ma'am Shi. Kasi for me din, sa pinaka-grounded talaga, ang pinakaugat ng issue nagmula kay Ma'am Shi. Punto por punto. Walang labis, walang kulang. Ma'am Shi is the root of this issue. Kasi yung ibang vlogger, nag-ano lang sila, nagpapaliwanag lang din sila. Sa mga kung bakit nagpaparinig si Ma'am Shi regarding that issue. Yun lang naman po dun, ano, mga katekram. Why, sorry po, humingi ako ng paumanhin kung na medyo nabigyan ko ng reaction sa in-upload ng live ni Val Matubang, nabigyan ko ng pansin. Kasi ito ginagawa ko, ito ikakaganda, ikakaayos. Because it's magbibigay ito ng lesson. Magbibigay ito ng lesson sa mga vlogger na katulad namin na maliliit na creator. Malaking impact po ito na makatulong din sa what we call this, sa community ni Tatay Techram. Ganun lang po ang point niya doon po. But humihingi lang din ako mga apology kung gusto man, kasi siyempre siguro sa inis ni Tatay Anibal Matubang na mas better umalis na lang kayo. Di ba? May word the word, umalis na lang kayo. Kung ganun man lang. Kasi ayaw ni Val Matubang na kabaitan ni Techram masisira lang sa inyo. Ha? Sa bangayan ng bawat grupo.
Ganun lang dun, mga katekram, yung kay Kuya SMB na may point din naman na sinabi ko during my live kagabi na huwag niyong isipin ang sariling interest. Kasi kapag sariling interest ang isipin nyo, papasok doon yung pride. Ha? Gamitin nyo yung community interest. Ha? Kasi kapag pairalin nyo ang community interest, ha? Lalabas doon yung pakumbaba, marunong makisama, respeto sa kapwa, at igalang kung sino man ang kasalamuha at kung sino man kagrupo mo. Ang gusto lang ni Val Matubang, kung gaano man kabait si Techram sa ibang tao, ganon din ipapakita sa mga vlogger kasi nakikigamit lang tayo. Right? Nakikigamit lang tayo ng community. Hindi to sa atin. Kay Tatay Techram to. Nakikigamit lang din tayo ng pangalan. Kaya huwag tayo maging mayabang. Kasi lahat ang nangyayari kasi dyan, ang isa dyan, na gusto niya ipakita sa mga lahat ng vlogger, dapat sundin niyo ako. Dapat ako lagi ang mamuno. Yung mga ganong eksena, kahit hindi sinasabi pero nakikita sa expression ng tao, ha, sa psycho, ha? Yung ganon. Iwasan po yun. Maraming maiinis sa'yo ng mga supporters. Ha? Dapat kung anong pagtingin mo sa sarili mo, i-level mo sa pagtingin sa ibang vlogger. Kasi kung may bibig ka, may mga bibig yan. Kung may mata, kung anong mayroon ka, mayroon din yan sila. Depende lang sa kasaloob-looban kung anong mayroon ka na wala sila. Ah, ganun lang po doon, mga katekramers, yung kay Kuya SMB. Sana hindi mabigyan ng masamang kahulugan yung point ni Kuya SMB na sorry kung may na i-re-upload, na naibigyan ko ng reaction about sa word na kung Techram vlogger, umalis na kayo. Di ba yung mga ganong eksena? So, mahirap po yun, mga katekram, because ang nasa ilalim po yun, ang word na yun, ha, below the belt na po. Kung hindi kayo makinig, kung hindi kayo tumigil, umalis na kayo. Punto por punto. Parang opinion, reaction lang naman niya yun, mga katekram, kay Val Matubang. Kahit alam natin na wala siyang right na magsabi na umalis na kayo. Dahil nasabi niya yun dahil naaawa siya kay Tatay Techram. Ang magde-decide po noon na umalis sila, umalis kung sino man ang hindi marunong makinig sa nangyayari sa issue na to na hindi tumigil, kayo, mga viewers, followers, supporters ni Tatay Techram. Wala nang iba. But naintindihan ko naman din po yung sinasabi ni Sir Val Matubang dahil siguro na bakit may ganong mga vlogger? Dapat kung gaano kabait ang founder, ganoon din sana kabait ang mga vloggers. Kasi nakikigamit lang sila, be respect naman lang, respeto ang kailangan.
Humingi naman ako ng apologize kay sa kapatid ni anong karapatan ng pamilya ni Manalastas regarding the tissues? Ha? Hindi sila ang naglagay. So, kung saan sila ngayon o saan ka man ngayon naroroon, supporters, followers ni Tatay Techram, kung saan man sila at saan ka man ngayon at saan tayo ngayon. Ang point lang ni Kuya SMB, wag mo naman idamay yung mga followers, supporters ni Tatay Tech. Wag mo idamay sa sarili mong pride. Kasi yung mga tao actually hindi bobo. Kahit nga yung mga psychology, isang galaw mo, alam na nila kung anong nasa isip mo. Ganun din. So dito, wag tayo mag-judge agad. Kasi hindi natin alam yung kakayahan ng isang tao. Hanggang dito na lang, mga katikrams. Again, sa mga nanood ng ating content ngayon, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Maraming maraming salamat sa paglagi niyo pagsusuporta sa aking channel. Hanggang sa muli, ingat kayo lagi. Love you all.